Sabi po ni Senator Bato kanina, may grand demolition job sa mga Duterte at sa mga kakampi niya. Sa, kung ganun po yung situation, will you still seek endorsement from the former President at kay Vice President Sara Duterte? Thank you.
Alam nyo, ah, isa lang po ang, hindi po siya nakikialam sa trabaho namin. Ever since, alam ni Senator Bato yan. Isa lang, noon, before pa ako naging senador, at uh, nung naging senador ako, isa lang sinabi niya sa akin, gawin mo lang yung tama. Just do what is right. Umikot ka lang sa tama. Hindi ka magkakamali dyan. At ako, yung aking mga programa at ang aking legislative agenda, ito pong mga pro-poor programs, yung makakatulong sa mga kababayan nating uh, mahirap, especially sa, sa health. No? At sa ngayon po, uh, according to D O H, more than fifteen million Filipinos na po ang natulungan ng uh, Malasakit Centers. Magkakaroon po ng mahigit anim na raan na Super Health Centers. Isang paraan po ito na ilapit natin ng serbisyo medical sa ating mga kababayan. At isa rin po sa batas na ako ang principal sponsor at author, itong Regional Specialty Center. Halimbawa, yung mga heart center, kidney center. Ito po yung mga programa rin po ng admi- present administration, itong Regional Specialty Center, na palawakin pa yung serbisyo medical. Ang hirap po sa amin, buhay ng mula sa probinsya, na wala pong access sa medical, pagpapaopera sa puso, kidney transplant, lung, cancer. Mahirap po sa probinsya, malayo, wala silang kamag-anak rito. Kaya unahin ko yung mga pro, pro, pro-poor programs ng uh, gobyerno. Ako, sumusuporta po ako sa mga programa po ng gobyerno na makakatulong po sa mga mahirap, sa mga pasyenteng mahirap po. Ngayon, sa tanong mo kanina about uh, President Duterte, from time to time, na nakaka- nakakausap ko naman po siya, but uh, more on uh, personal. Dahil sa politika po, uh, hindi po niya kami pinapakialaman. At ang sinasabi lang niya, gawin mo lang yung tama. And of course, I'm running under P D P. Chairman po namin si uh, Pangulong uh, Duterte. At yung mga aming mga programang isusulong ay naayon rin po sa mga magagandang programa niya noon na gusto namin ipagpatuloy na may tapang at malasakit sa kapwa uh, Pilipino. Yung magagandang programa noon, kita niyo naman po, ito pong mga build, build, build programs niya na napapakinabangan na po ng ating mga kababayan sa ngayon. Kita niyo naman ngayon, nababawasan yung traffic. Uh, traffic pa rin tayo, pero kahit papaano, may alternative routes na po tayo. Yun pong uh, Panguil Bridge, naumpisahan po yun sa during Aquino's, uh, President Aquino's time at uh, uh, nag-groundbreaking sa panahon ni uh, former President Duterte at natapos po ngayon. Yung mga programang dapat ipagpatuloy, nakakatulong sa mga kababayan natin. Isipin nyo noon, three hours yung biyahe. Yan po is- isa sa mga proyekto isinulong ng uh, natin noon sa panahon ni dating uh, Pangulong Duterte. At uh, ang taong bayan na po ang nakikinabang uh, dito.